Magandang umaga po, magandang gabi at magandang hapon mga kaibigan. Ayan, kami po ni Wynther ay nandito sa likod bahay at kami po ay nagpapahingang dalawa. Ayan, buti na lang po at merong mga puno dito sa likod namin. Kaya yan, nakatambay kami rito at nagpapalamig dahil napagod na po ang inyong kaibigan sa paglilinis po ng ating mga halaman. Ayan, ang pinagtatanggal po natin dyan sa ating halaman. Ayan, kasi ang taas-taas na tapos ang lago-lago pa. Ayan. At yung ating pong bakod ay natakluban na ng kanyang mga dahon-dahon na yan. Kaya yan, oh, ngayon, kita na ang ating bakod at ang ating pool doon sa kabila. <laughs> Ayan. At nandito po kami. Ayan, dito sa likod na ito. Kasi tinan nyo, oh, ang init. Ayan, tapos dito po banda, nandito yung ating mga taniman po ng gulay. Ayan. Ayan, may ibon na naman po doon sa aking ubasan. Namimitas na naman siya ng bunga ng ubas. Sandali lang po. Ayan, kailangan ay babantayan mo yung ating ubas kasi inuubos na nila <laughs> yung bunga. Ayan, ang dami pa namang bunga. Inaantay kasi natin na lumaki-laki pa. Kasi medyo maliit-liit pa siya eh. Pero yung pong ganong ano, yung ganong, aray ko, yung ganong laki po ng ubas, eh ano, matamis na siya. Kasi nga, ang tinatanim, <laughs> ang akin pong idinidilig sa kanya ay yung pong aking ano, yung balat po ng saging na ibinabad natin sa tubig at saka po yung ating hugas bigas. Yan. Yun po yung ginagawa ko. Yun ang dinidilig ko sa kanya. Kaya siguro po yan, matamis yung ubas talaga natin. Tapos, kasi nga muna natin yan. Basa ng pawis. Tapos yun pong ating mga gulay-gulay dito. Yan, yung mga gulay natin dyan, yung mga sitaw, mga kalabasa, kamatis, okra, sili, pipino, chicharo, pechay, ampalaya.
At saka po yung ating ubas niya. Ano pa ba meron tayo? Beans. At saka po yung ating sibache. Yan. Yung mga ano po, ang dinidilig ko naman doon ay yung mga ano, yung pong mga ginagamit natin na mga balat-balat ng ating mga gulay na iluluto, 'di ba? May mga balat tayo na tatanggalin o kaya may mga laman din na kailangan tanggalin. Tapos yung mga balat po ng prutas, yun, ibinababad ko rin po yun sa tubig. Tapos ginagawa ko rin siyang ano, ginagawa ko rin siyang pandilig sa aking mga halaman. Ayan, kaya siguro, <laughs> ano, magaganda po yung ating mga halaman. Ayan, tingnan nyo nga, oh. Ayan, may ano na tayo dito. Ayan, oh, tingnan nyo yung aking ampalaya dyan, oh, di ba? Ang laki na ng ampalaya natin. Tapos yung mga sitaw natin, ayan, naglawit yung mga sitaw natin dito, oh. Ayan. Ayan, naglawit sila dyan. Oh, ayan. Oh, di ba? Oh, ayan, pwede na natin ulit itong kuhanin. Kakukuha lang natin parang every other day po talaga may makukuha tayo. At tingnan nyo naman tong ating magandang patola. O, di ba? Pwede na po ito. Pwede ko na po yung kuhanin. Tapos yung ano natin dun, oh. Yung kamatis natin, oh, may hinog na. Oh, pwede na uli. Ayan, tapos meron din pa pala tayo na ano, na patatas. Yung pipino po, nakuha ko na yung bunga noong isang araw. Tapos ngayon, may bunga na uli siya. Ayan, palalakihin na lang po uli natin yung pipino. Wynther, dito ka lang. Ter! Naiinitan na siguro siya, kaya gusto na niya pumasok sa loob. Eh, wala naman kasi siyang kasama sa loob eh. Wala pa naman si Daddy doon. Ayan, eh, nagpapahinga po muna ako. Ano, hindi pa rin tayo tapos mag-ano po ng ating halaman. Kasi doon po sa may ano, sa may driveway ay aanuhin ko na rin po yun. Lilinisin ko na rin po yun. Ayan, kaya kailangan lang medyo, syempre, pahinga-pahinga din. Yan. Tapos yung pong ano, nakikita nyo ba yung, yan, yung puno na yan, yan sa may ano, tabi po ng aming bahay. Kasi feeling ko ang taas-taas na. Tsaka ito, sa may, yan. Tawag dito, Nakaano na rin siya sa ano, sa bubong, nakasayad na sa bubong yung kanyang pinakasanga. So, gusto ko na rin siyang ano, bawasan. Yun nga lang, medyo ano, hinay-hinay lang tayo. <laughs> So, paano po mga kaibigan, mga kamamis at mga kadadis? Huwag niyong kakalimutan na mag-like at mag-share po ng aking video. At syempre, dun sa mga hindi pa nakasubscribe, makikisubscribe naman po. Ayan, maraming maraming salamat po. Paalam!